Ayan. Hello everyone. Ayan, so andito ko ngayon sa may ano, sa may swimming area, no. Swimming area eh, sa eskwelahan ito. Ayun, hinatid ko lang yung aking makulit na alaga. So ayun, may meron lang din naman akong i-comment na tungkol sa um, magkakaibigan pero meron palang hindi pagkakaunawaan. So, ano, ano kaya ang dapat gawin, no? Kung sakaling uh, may kaibigan ka na uh, may meron palang hindi nagkakaintindihan, although nagkakasama sila sa isang uh, pagtitipon-tipon, kunwari, uh, an, uh, katulad sa amin na meron, meron kaming pagtitipon tuwing holiday namin, statutory namin, gano'n. Basta mga holiday, nagtitipon-tipon kami. Um, and then, ikukwento ko lang, no, uh, kung ano lang yung masasabi ko sa mga ganong uh, sitwasyon na hindi pagkakaunawa ng isang magkaibigan. So, ang, is, ang isang ano ko dun is yung wag, ang para sa akin ha, para sa akin ha, uh, kahit na gaano man um, ka, kasobrang magsalita yung isang kaibigan, pwede rin namang uh, sabihan siya, no? Dahil hindi naman siya sa iba na sa inyo, di ba? Sa magkakaibigan, di ba? Parang ang hirap, ang hirap ng gano'n, no? Yung magkakaibigan kayo, tas mayroon pala kayong hindi pagkakaunawaan. Kala mo, uh, kayong mga circle of friends is uh, okay na, okay na, okay na pala kayo. Pero meron din pa palang mga ganong bagay, no, na hindi pagkakaunawaan. Andun yung hindi mo talaga, basta yung hindi, naiisip mo ba na okay, okay kayo, pero pag nakatalikod ang isa, may sinasabi pala yung isa, di ba? Pag nakatalikod naman yung isa, may sinasabi yung isa, ganun. Parang ang pangit, di ba, no? Kung meron ka talagang pag-iisip, no, o kaibigan mo naman yun, sana uh, pwede mo naman siyang kausapin, pwede naman naman siyang sabihan na hindi pwedeng ganito, hindi, hindi ka na, hindi maganda yung ganito, hindi bagay sa'yo, or something na basta, basta yung may hindi maganda, no, pwede mo siyang sabihan in, in a nice way, no, in a nice way na hindi naman siya ma-hurt, ganun. Kasi sa totoo lang guys, no, uh, alam nyo naman kung sin, kung mga, kung mga kaibigan ko talaga kayo, no, at kung nanonood kayo sa aking video, so siguro naman wag nyong anuhin to, wag nyong anuhin din sinasabi ko na Uh, porket kaibigan mo yung isa, yung matalik mong kaibigan, tapos yung isa naman medyo ano lang, di ba? Medyo kaibigan mo lang talaga siya, di ba? Iba kasi iba yung best friend, iba yung iba yung kaibigan mo lang, di ba? Kasi may special friend, mga may best friend, mga ganun, di ba? Pero uh, kung uh, siyempre magkakaibigan kayo at kung mayroon talaga kayong hindi pagkakaunawaan at mayroon kayong nasabi sa isa't isa na hindi maganda, sana mas much better na in front of you or uh, kumbaga dalawa lang kayo. Kumbaga kung mayroon kang hindi nagustuhan sa isa mong kaibigan, pwede mo siyang um, kausapin, no? Pwede mo siyang kausapin sa um, kumbaga kayong dalawa lang na kung siyempre kung naglalakad kayo, pwede mo siyang kausapin. Uh, pwede mo siyang kausapin ng um, kayong dalawa lang, di ba? Magpasimple lang ba kayo na naglalakad, di ba? Kausapin mo siya nasa likod kayong dalawa. So, pwede mo siyang kausapin ng ganon. Sabihin mo sa kanya kung ano yung pangit sa kanya, na kung ano yung pangit na hindi maganda, na hindi naman siya na-hurt ng, hindi na, hindi na hurt yung feelings niya kasi maraming nakakarinig. Although, kaibigan mo yun, pero hindi mo sila, hindi mo sila maiisip na gano'n eh, na kaibigan ko naman yung mga yan, eh, kailangan ko sabihin yung ganito, di ba? Pero hindi lahat ng kaibigan is makakaintindi ng gano'n, no? Meron dun yung uh, kaibigan mo na nagsalita ka ng hindi maganda and then hindi niya nagustuhan kasi napahiya siya, di ba? Napahiya siya. Although, uh, okay din sana yon kung uh, mag, matagal na kayo magkaibigan, talagang gano'n yung ugali mo, no? Na, pero hindi eh. O, di ba? Wag na lang natin bigyan ng ano, wag na lang natin bigyan ng uh, sama ng loob yung isang tao. Kumbaga, masama yung loob niya eh. Then, uh, sinabihan mo pa siya ng gano'n, di ba? Pwede naman siyang sabihan ng um, in a nice way na kayong dalawa lang, di ba? Or tatlo kayo or apat kayo, wag lang yung karamihan. Siyempre, uh, masasaktan at masasaktan siya, di ba? Uh, ako minsan nagka, nagkakasala din ako eh, nagkakas, nag, nakapagsalita din ako ng ano, pero uh, inaano ko yun na isang pagkakamali talaga. Pero eh, in a nice way ko siyang binabalikan yung tao na pasensya ka na, na may nasabi ko yung gano'n kasi uh, hindi mag, masa, hindi maganda yung kalagayan ko, gano'n gano'n, di ba? At least sinasabi ko kung ano yung ano ko sa loob-loob ko, di ba? Kasi minsan kasi may tup- tupakin ako eh. Minsan tupakin din ako. Lahat naman tayo eh, meron may mga ganong pagkakataon na tupakin, mga ganon, di ba? Pero um, bigyan din natin ng Bigyan natin ng, uh, ano yung tao, no? Uh, kumbaga, kung, kasi ang pangit eh, di ba? Ang pangit kasi yung sasabihan mo siya ng gano'n, di ba? Di ba? Pwede mo rin siyang sabihan ng gano'n. Pero kayong dalawa lang talaga. Basta yun na yun, di ba? Alam niyo naman ang ibig sabihin nun, para hindi lang ma-hurt yung isang tao, pwede mo siyang kausapin na kayong dalawa lang, di ba? Ganon yung magkakaibigan eh, kung talagang ano, uh, hindi ko lang alam kung nanonood yung mga kaibigan ko rito, no? Uh, sa ano ko. So, ayun, <laughs> nadidistract ako. So, ayun, nadidistract ako. Uh, and then, um, so yun, kailangan talagang, uh, kung marunong ka talaga, no? Kung marunong ka mag-handle ng isang pagkakaibigan, pwede mo siyang, pwede mo siyang kausapin, um, ng malumanay, ganun, di ba? Kahit sabihin mong best friend na kayo, o sabihin mo ano, uh, say it in a nice, in a nice way, kasi doon mo makikita yung pag-ugali ng isang tao kung talagang, uh, may ano ka siya sa sarili mo, no? So, ganun. Uh, wag mo ring i-ano sa sarili mo na talagang ikaw yung pinaka, uh, superior sa lahat, no? Kasi hindi rin maganda yan. Hindi maganda yan sa magkakaibigan. Sa magkakaibigan, pantay-pantay kayo dyan. Walang, walang pinaka, pinakamataas sa inyo, walang pinakamababa, di ba? Uh, lahat kayo pantay-pantay. Kaya nga kayo magkakaibigan kasi nagkakaintindihan kayo. So, kung ano man yung pagkakainti-, hindi pagkakaintindihan, pwede nyong sabihin sa isa, sa isang kaibigan na gano'n, na hindi maganda or whatever, di ba? Pero yung, yung magsalita ka ng hindi maganda, parang sinasabi mo na is, uh, ganun, ganun talaga yung ugali mo, di ba? Uh, kumbaga kasi pangit yun eh. Pangit yun na pag-ugali. Yung manigaw ka or what, kahit sabihin mong biro, di ba? Um, kasi hindi tayo pare-parehas ng, ng kalagayan, ng pag-iisip, ng kung gaano yung temper natin, na paano yung, uh, pag-hold ng, uh, pag-iisip natin, di ba? Kasi may, may, may mga ano eh, may mga time na, uh, hindi natin alam nakakasakit na pala tayo. So, pag nalaman din natin yun, pag, pag kunwari nalaman natin sa sarili natin, ay, nagkamali pala ako. So, uh, pwede ka namang mag-excuse, pwede kang magsalita na, ay, pasensya na kayo kasi may ganito akong nanya, may ganito akong ugali na ano, minsan ganito ako, ganun, ganun. So, ganun din ginagawa ko, guys. Kasi hindi sa totoo, sa totoo lang ah, hindi, ah, hindi ako plastic, hindi ako ano, kumbaga sinasabi ko lang kung ano yung nasa loobin ko, kung pagod ako, ganun, sinasabi ko rin. Hindi ko, hindi ako nagbubulyaw, hindi ako nagsasalita ng kung ano-ano. Basta, Kung ano lang yung naano ko, basta kung na, ako naman kasi, pag na-hurt kasi ako guys, lumalayo na ako eh. Lumalayo ako ng konti. And then, uh, hindi ko naman nilalagay sa, sa dibdib yun kasi alam ko naman na bawal sa akin yung magtanim ng galit, no? Basta pag may narinig akong hindi kaaya-aya, lumalayo na ako ng konti. And then, pag na, nakaano na ako, kumbaga nakasurvive, na-survive ko na yung uh, inis or what, uh, ando na naman ako. Kumbaga, parang ano eh, parang hindi ko siya pinatatagal sa aking kalooban, no? Kasi masama yun eh, masama yun. Uh, ano pa nga ba magkakaibigan kayo, di ba? Dapat nagkakaunawaan, kung mayroong problema, pwedeng pag-usapan, di ba? Uh, kung may ba- kasi nandun yung guys yung pagtutulungan, kumbaga yung magkakaibigan, kunwari, uh, nadidepress ka pala, gusto mo palang may makipag-usap, pero binabaliwala mo yung isang tao, di ba? Imbis na nakatulong ka doon sa kaibigan, parang hindi niya tuloy masabi-sabi kasi nga parang hindi mo naman pinapakinggan yung kanyang problema. Pwede mo naman magsabi ng problema ng uh, sa isang mag- sa isang kaibigan, pwede mo naman sabihin, pero pero yung uh, sin, uh, anihin mo na ay parang binabaliwala mo, uh, parang hindi mo na siya kaibigan. Kumbaga, bigyan mo rin ng pansin, baka may problema siya na na ikaw ang maka, maka, makalutas sa kanyang problema. Uh, pwede mo siyang kausapin, pwede mo siyang sabihan ng um, ano ba tawag dito, ng uh, para paano ma-solve yung kanyang problema, di ba? Kahit paano sa pagsasalita or pag ano lang eh, makatulong ka sa kanya, no? Ganun yun guys, ang magkakaibigan, nagtutulungan, um, hindi lang tulong financial, hindi lang tulong pang ano, parang pampalubag loob, parang gumaan-gaan yung kanyang uh, nararamdaman, kung ano man yung nasa loobin niya, di ba? Ganun guys ang magkakaibigan. So, uh, kasi maraming times na ako na may nakakarinig ng mga magkakaibigan na nagkawatak-watak, ganun, dahil um, hindi lang sa financial, no? So, ayun nga guys, no? Uh, basta uh, yung maipapayo ko lang, no, sa magkakaibigan, uh, huwag mong babaliwalahin yung isang kaibigan na matagal na matagal mo nang uh, nakasama kasi syempre siya yung nakakaalam kung ano yung mga uh, secrets mo, kung, uh, kung ano yung mga naging problema mo dati, di ba? Parang, di ba? Parang anuhin mo na rin eh, di ba? Parang, syempre kahit hindi kayo magkakilala ng, hindi, hindi, ibig ko sabihin, ibig ko sabihin yung magkakilala kayo ng mga one year, two, two years, three years, gano'n. Malaking bagay na yun guys eh. So, ayun. Dapat natin pagtuunan ng pansin din yung mga bagay-bagay na yun, kahit maliit na bagay guys, no? Kasi pag lumaki ng lumaki yan guys, parang ang hirap eh. Pag ganyan na ano, di ba? Kunwari may kaibigan din akong, uh, basta may, basta may kaibigan ako, no, na uh, Nanakit sa aking damdamin, pero pinipilit ko pa rin siyang, uh, minsan nakakausap ko pa rin siya, nakakaano ko pa rin siya, pero uh, hindi na siya ganong kaano, hindi ko naman binabastos, kumbaga uh, humihingi din ako kung ano yung nasabi ko sa kanya, humihingi din ako ng sorry sa kanya, kahit siya yung nakasakit sa akin, humihingi pa rin ako ng pasensya kung ano yung nasabi ko sa kanya. Kasi uh, sa bugso ng aking damdamin, may nasabi ako sa kanya na hindi maganda, pero sa kalaunan is natanggap ko naman na, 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 na ano ko na yung damdamin ko kasi ayoko magtanim ng galit. So hanggang ngayon, iniisip ko na lang na siguro pagsubok lang yan sa akin, ganun ganon. So ayun, napag, napag, uh, napagtagumpayan ko naman yung mga ganong bagay, no? Sa dami-dami ng aking mga naging kaibigan na uh, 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 nandito lang, tapos uh, lumalayo, uh, parang ano lang eh, parang alon lang na uh, pumupunta sila pag okay naman, pag ano naman eh, umaalis sila, ganun. Ganun naman talaga magkakaibigan guys to. So, ayun, hanggang dito na lang. Hanggang MERZ T V Vlog lang po yan guys. Bye-bye. Paalam.